Kami to, kami to, kami to. Huwag dito, huwag dito, kami to. Huwag dito, huwag dito.
Ha?
Doon, sunahan. Sunahan. Sunahan, dali.
Dali, dali, dali.
Dali. Sige. Si Brando.
Patawad.
Patawad din kapatid kasi nahuli kami ng dating.
Patawad sa inyo. Ligaya, patawad. Patawad sa inyo.
Brando, makakasama ka na rin namin.
Ang gagawin natin, ang gagawin natin muna, ang pagpunta natin doon is
Oo.
Subaybayan natin yung ilog doon, ha?
Mm.
O, tara na. Doon tayo sa ilog.
Tara.
Hirap daanan dyan. Doon, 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 doon. Doon. Kabila, kabila.
Baba, baba, baba tayo.
Baba tayo. Baba, baba. Dito lang tayo.
May tao, may tao. Tao. May tao, may tao.
Ayun. May tao kami nakita ngayon.
Yan o, may tao. Yan, meron silang naagong baril. Meron silang naagong baril. Ha? Okay lang.
Baybayin natin dyan.
Oh, sige, sige, sige. Sige, dandan lang, dandan lang. Sige, sige, tara, tara. Sige, sige, sige. Diretso, diretso.
Tara.
Diretso, diretso. Tara, tara, tara.
Hinga naman na. Mga idol. Baybayin mo yung.
Hindi mo sa likod ah. Yan, tol. Grabe na paganda niya, tol.
Maganda to, panglaban natin.
Ha?
Panglaban natin kang Commander Luz.
Oo. Sniper mga tol. Sniper. Ha? Oh, oh, oh.
Uy! Uy! Dito! Kami to! Kami to! Huwag dito!
Sus!
Huwag dito!
Ha?
Doon, sunahan! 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 Dali!
Di, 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 tara.
Dali! Dali!
Lah, tol. Okay ka. Okay lang, ha?
Buti na lang nakatakas kayo.
Sus.
Ano nyo, ano nyo? Ano nyo, ano? Okay.
Tol.
Grabe na.
Brad. Salamat, Brad. Na kayo na ano. Walang nangyari na napinsala na o na.
Ano, ito si Brando. Ano?
Brando!
Buhit kayo, Brad.
Brando! Salamat naman at nakatakas ka.
Pinalo niyo, Brad. Pinalo niyo, pinalo.
Patawad, Ligaya.
Ha?
Silang Brando.
Anong nangyari sa iyo, kapatid?
Patawad, Ligaya. Patawad.
Lah, tol.
Uy.
Si ano, asikasin niyo.
Anong nangyari sa iyo, kapatid?
Patawarin niyo ako.
Asikasin niyo.
Oh, sige.
Si Brando, may tama yan.
Patawad.
Patawad din, kapatid, kasi nahuli kami ng dating.
Brando.
Lang.
Patawad sa inyo.
Unahin niyo, Brando, unahin niyo.
Ligaya, patawad. Patawad sa inyo.
Brando, makakasama ka na namin. Sasama ka namin sa patag.
Dito kami, Brando.
Huwag ka mag-alala.
Patawad sa inyo.
Dito kami, Brando, para ano.
Si Nana Luz ang palaging nag-utos sa akin.
Alam ko.
Alam na namin lahat yan.
Nakikita din tayo, kapatid.
44, okay ka lang. Tol.
Sa'yo eh.
Brad.
Okay ka lang.
Patawad sa inyo.
Wala pa kayo kain, Brad?
Yung kabubuti ng sa bundok.
Wawa talaga.
Unahin niyo yan.
Sige, sige.
Unahin niyo, unahin niyo.
Patawad sa inyo. Si Nana Luz ang palaging nag-utos sa akin. Lalo ka na kay Rafael. Papatayin niya. Papatayin ko rin si Rafael. Sa aking mga kapatid.
Mabuti naman at takas kayo.
Na.
Pasensya ka na, Brando. Iniwan kita.
Brando.
Pero hindi ako nawala ng pag-asa
Huwag kang mag-alala, Brando.
na dapat maisama kita sa patag para magkakasama tayo.
Salamat sa inyo. Dahil hindi niyo ako pinabayaan.
Dito kami para sa iyo.
Hindi ka namin pabayaan.
Salamat din, kapatid. Kasi nakatakas ka na sa kamay ni Commander Luz. Dahil alam ko na sobrang sama niya.
Napakasama ni Nana Luz.
So ano ngayon?
Ngayon matutuwa si Dave.
44.
44.
Si 44.
44.
Salamat, 44.
Brad, Brad.
Tol, tol, tol.
Malaking pasalamat ko sa inyo.
Ito. Itayo niyo.
Tinulungan niyo ako.
Dito kayo.
Ayan, camera niyo kasi may dugo. Delikado.
Oo, sige, sige, sige. Iwasan natin.
Okay ko lang. Kaya yan.
Nasaan si Dave?
Wala si Dave. Huwag ka nang umiyak.
Dito natin natutunan
Matutuwa si Dave mamaya.
Buti dito kayo dumaan.
kasi
Ha?
Kasi ano, doon kami nagdaan. Binabaybay namin yung sapa. Buti naman dito kayo. Paano kayo nakaligtas, Brad? Paano kayo nakaligtas?
Dalawa yung bantay doon.
Ano nangyari?
Oo.
Isang babae at isang lalaki. Buti hindi mahigpit yung pagkatali ko.
Oo.
Kaya dahan-dahan kong makawala sa lubid na yon, sa tali.
Mm. Oo. Oo.
Sige, nagdito sa akin, di ako makita.
Oo.
Kaya nung pagka wala ng tali, yun, tinira ko agad yung lalaki.
Ewan ko lang kung napuruha ko ba yun. Basta dire-diretso lang ako eh. Tapos kinuha ko si Brando.
Salamat naman kuya at hindi mo iniwan.
Salamat, Eli.
Kaibigan ko. Kasi kung iniwan mo siya doon kuya, talagang siya naman ang
Salamat talaga, Brad. Sobrang alala na namin sa inyo. Grabe, Brad.
Hindi ko na pwedeng iwan to.
bugbugin eh.
Oo.
Hindi ko pwedeng iwan.
Commander Luz.
Paraan mo nagla-live.
Ngayon, Brando, matutuwa ngayon ang mga kapatid mo.
Nakikita namin lahat, Brad. Anong nangyari sa'yo?
Matutuwa si Dave. Hindi namin siya nakasama ngayon.
Ba't kulang kayo ngayon?
Ha?
Naiwan.
Hindi, saan?
Si Dave nandun pa sa, ano, patag.
Nandoon pa sa
Eh, oh,
Susunod na kami.
bahay kuya.
Muna kami, ano, punta dito.
susunod daw isa. Kami yung nauna.
Buti dito kayo dumaan.
Oh.
Kasi wala lang kaming ibang daanan.
Yun na nga.
Ito lang, kasi pababa na kami, diretso na eh. Kaya dito kami nag...
Maraming bantay din kasi doon sa unahan kuya.
Oo, grabe. Halos.
Oh, maraming bantay.
Yun na nga.
Maraming bantay.
Grabe, napakadami ng mga tauhan ni Los.
Maraming bantay si Luz. Uwi ka na.
Ano Brando?
Brando.
Ha?
Anong gawin natin ito? Wala pa silang kain.
Ilang.
Meron akong pagkain dito.
May tubig ka?
Eh, ano mo, Brad?
Oh, meron.
Grabe, uhaw ko na.
Sige, pakainin. Brad, kung may ano, gadget, Brad.
May sugat ako dito oh. May sugat ako dito oh. Sakit.
Saan ay? Sisi, wait lang.
Oh, sige. Oh.
Gamot baka.
Ah.
Meron kayong pwedeng i-ano dyan. Ako wala akong dala.
Wala ba yung ano mo?
Sisi, mamaya, mamaya.
Yung mga halaman.
Oh, wala. Ay,
Baka pwedeng itakip natin.
Di, pakigamot, gamot ko be.
yung halaman pang tambal ba?
Yung gabi, yung ano ng gabi kasi may sugat ko dito.
Ha? Oo.
Sakit.
Oh, dahon, dahon. Gamutin niyo, Brad. Ano niyo?
Ako na ang balat dyan.
Ah. Ito, sakit.
Oh, ito, pwede dito.
Kahapon to, binastrok ako.
Ha?
Binastrok ako.
Ikaw Brando, kumusta ka?
Eh, dikdikin mo, dikdik mo.
Sige.
Okay ka lang ba?
Oh.
Daming tauhan dito ni ano. Guys.
Okay.
Ah.
Sige lang, pampaano yan kuya. Pampawala sa.
Dikdikin mo, dikdikin mo. Yung may dagta talaga.
Ano mo, pampaampat na dugo.
Oh.
Pampaampat na dugo. Pampahinto.
Sakto talaga. Mabuti na lang. At dito naisip kung dumaan tayo. O kung doon tayo sa kabila dumaan.
Brad, tingin-tingin sa paligid, Brad. Baka may ano. Ha? Ano mo? Kailangan, hindi tayo maisan.
Tingnan ko na ngayon.
Okay. Dito.
Yan.
Oh, Brad, ito na matulong ko sa inyo. Nakakuha ko ng bunga ng bayabas doon.
Oo.
Ito pang samantala, ano.
Ha?
Sige, sige.
Oh, pagkain niyo.
Kainin mo yan, tol.
Sige, sige, ha?
Oh. Yan, sarap yan, tol.
Buti na lang.
Oh.
Ano nga lang. Tag-isa lang.
Ilang.
Wala na rin masyadong bunga kasi.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Ilang. Basta ano. Maski pa paano.
Ngayon.
Babalik yun sila, babalik yun. Babalik yun sa kampo nila.
Yun na nga. Ano kaya kung tudasin na natin? Habang nalagasan sila.
Ah, grabe.
Ang gawin natin ito, agaw
Grabe, daming kalaban.
meron tayong intelligence.
Hindi namin inaasahan to na
Ikaw ligayan.
napakadami yung mga tauhan nila dito na nakabantay.
Ito yung masaya na panahon. Lapit na rin sa
Ayun. Dito yung mga kasama natin. Buti na lang walang nangyaring masama pati kay Dante. Muntika na pero hindi naman siya masyadong napuruhan.
Ayun na, Mr. Suave.
Pero yun, patuloy lang tayo hanggat makikita natin si Ghost Hunter 44. Yan tol, sige tol.
Sige, ingat Brad ha.
Oo, dandahan lang, dandahan lang. Dandahan lang.
Sa sapa tayo dadaan.
Oh, sige, sige, tara, tara.
Para hindi tayo makaano sa kalaban.
Oo, tara. Dandahan lang, dandahan lang. Grabe,
Ayun yung sapatos mo, nalubog na.
napakagaling din itong mga kasama natin. Talagang biyasa talaga sa pagkipaglaban itong mga kasamahan natin, mga dating mga commander. Kaya naman, di pa din tayo magpapakampante. Kasi nga, alam naman natin na di din basta-basta itong mga kalaban natin.
Meron niya akong baril dyan, mga kadol. Nakaagaw ko ng isang. Hindi ko na kasama ng video. Punta ko lang yung video ng baril. So, galing ko. Nasa kay Commander Boss. Na disarm ako. Nakaagaw ko ng baril sa kanyang
Tingin sa likod.
Tingnan mo. Sige. Fred, dito raw.
Ha?
Dito raw. Sige. Sabi niya kaya dito raw bata.
Sige, sige, sige. Susunod lang tayo sa'yo kasi alam ko naman nga kayo lang yung may alam dito sa daan dito.
Tingnan kayo dyan. Kasi magpadalos-dalos dyan na ano.
Tingnan niyo ah. Tingin kayo sa paligid, tol.
Kayo. Idol. Nangunguha kami ng mga bunga ng bayabas. Talagang
Nagugutom kami sa laban kanina.
sa aming paglalakbay.
Ano namin mga idol? Kain tayo.
Si Dave, hindi pa rin namin nakita si Dave, no? Hindi pa rin siya dumating. Pero sana makahabol. At sana walang mangyari ding masama sa kanya kasi papunta din siya dito. Sana walang mangyari ding masama sa kanya kasi napakadami yung mga tauhan ni Commander Los.
Brad, ano mo Brad? Brad.
Tol! Sige tol, sige tol. Napakadami din yung mga tauhan ni Commander Los dito. Yun nga,
Ano naman?
mas 10 tao yung natumba namin kanina. Pero di tayo susuko mga tol hanggat hindi natin nakukuha si Ghost Hunter 44.
Ano pala yung yung kubo. Siguro parang mga kalahating kilometro na lang. Doon kami dadaan sa
Ghost Hunter 44,
hindi ko na gamit sa amin.
huwag kang mawala ng pag-asa.
Babantayan kita na kami dyan.
Andito na kami. Kahit na anong mangyari,
So yun nga,
lalaban at lalaban kami. Walang atrasan.
dahil ano namin sa dito sa kanila, na 44 oras kami kondo. Alam mo sinasabi ko kanina, buwis buhay ko. Anong gagawin? Kaya kung nalilipat na namin si 44 oras kondo, nandito pa rin kami.
Mr. Suabe.
Oh, anyari
Brad,
Ito may bunga oh.
dyan?
may bunga Brad, ito na sa bayabas mo na, bayabas kain
Ito oh.
May mga biyawas. Sige, ako na bahala tol.
natin Brad.
Ako na lang kukuha tol ha.
Ito may malaki.
Oo.
Hello man. Ito nasa taas. Ah, dito. Pagtiyagaan muna natin to.
Ito may malaki oh, Mr.
Sige, sige.
Suabe.
Kain mo kami ng bayabas mga
Ito wala mag-akyat. Ang hingal ako.
idol. Bayabas.
Hinog man.
Mga anong tawag yun? Mga native na bayabas?
Oo.
Tumutubo lang sa bukid. Maganda.
Pagdaan natin dyan, tawid pati dito tayo sa kabila eh.
Ah.
Pero okay lang, kaya medyo malapit na lang yan.
Dito kayo.
Sige.
Eh, ba daw?
Maghanap muna ako.
Ano sa taas, Brad?
Ito!
Nasaan?
Mr. Suabe, nandito oh. Sa uluhan ko meron.
Akyat, akyat tayo, akyat.
Dito, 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 dito. Alam ko mayroong maganda.
Rafael, baka hindi kaya ng sanga ang katawan mo.
Ingat kayo dyan. Sa...
Yan ang mga ka-idol si Rafael. Inunggoy na nga. Ano, Mr.
Doon nasaan na?
Suabe oh.
Nasaan na? Ito.
Kabila.
Ito ba?
Oh, yan. Tingnan mo lang kung saan dyan banda. Basta siguraduhin mo lang na hindi malaking tagubtob.
Mag-ingat kayo dyan ha. Baka mahulog ako dyan.
Ano pala itong mga tao nito? Mestizo, Phil-Am.
May lahing unggoy ba?
You know? Phil-Am.
Nagpakahirap ka pa pag-akyat nandito sa <laughs> baba oh.
Pilipino amo. Phil-Am.
Mag-ingat kayo dyan.
Pilipinong amo mga tol.
Oh, Pilipino amo. Phil-Am nga. Kasi malakas mag ano, akit ng bayabas.
Ay, huwag kayo masyado maingay. Ang naman to, murag lulugan naman to.
Bantay.
Antay.
Dandahan lang, tol, dandahan lang, tol. Ay, huwag kang kumpiyansa, tol. Eh, baka mabalian ka na. Madami pa naman nagmamahal sa'yo, tol.
Palab.
Baka mabalian ka na.
Lalaban pa tayo.
Kami isa rin ang nagmamahal sa iyo kay siyempre palangga ko kayo lahat.
Pag sa bukid ka talaga nakatira, hindi mo na kailangan umakyat sa bunga. Umakyat pa si Rafael, eh, ang bunga nandito lang oh.
Ano na?
Oh.
Ano na yung mga plano natin ngayon?
Sige, sige.
Nakaupo lang ako. Nakaupo lang ako pero nakakuha pa ako.
Tara, tara, tara.
Tuloy na tayo.
Ano, tara na.
Tara, tama na pahinga.
Tara.
Ha?
Tuloy na tayo.
Tara.
Tara, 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 tara.
Manman lang ha. Paligid.
Ayusin mo. Ayusin mo kamera mo. Unahan mo.
May daan dito.